Nahuli nga ako ng pulis kanina habang tumatakbo ako dito sa motorway. Ano bang naging kasalanan ko? Ito, tignan natin nga ito. Alam nyo ba, it, nak-, napapansin nyo ba yung motor na yan, ng pulis? Ayan o. Gumilid siya kasi kanina ko pa siya sinusundan, andito siya sa fast lane. So, tumabi siya dun sa kaliwa, gumitna siya. Pero ang takbo namin na mga nasa one hundred na yan. So ngayon, ang nangyari, balalay lang ang takbo ko. Maya-maya, itong pulis naman na to, bigla siyang suminyas. Ayun, napansin niyo ba yung sinyas niya? Ayan o. Ngayon, ang akala ko, bigla naman siyang nagsignal pa kanan. Tapos ang ginawa ko, binilisan ko nga. So ito nga, hanggang nung binilisan ko, maya-maya nung pag-overtake ko, ayan, hinuli na nga ako. Ano bang naging kasalanan ko? Mali ba yung ginawa ko? Binilisan ko dahil ang akala ko talaga, ano, pinadadaan niya ako. So ngayon, siyempre nakita ko nung pagtingin ko sa rear view mirror, yun nga, oh, pinatatabi ako. So tumabi nga kagad ako. Ayan, hanggang sa ito nga, nandito na ako sa gilid, pinagalitan na nga ako. Dahil huminto nga ako dahil akala ko kung anong naging problema ko, bakit niya ako hinabol.
Nahuli pa tayo.
Get out of the lane. You're in the lane.
Tapos ayan nga, pinagalitan pa ako dahil hindi nga ako naka, ano dun sa linya.
Come out.
Medyo yung pagkakaparada ko, medyo nakausli dun sa linya. Kaya yun, pinagalitan ako.
Never ever stop in the lane.
Oh yeah.
That's how you get hit from behind. You will all die.
So
The reason why I stopped you is you're doing a hundred ten kilometers an hour and a hundred.
you signed me to go.
No! I was telling you to move out of the left right lane because there's nothing in front of you.
I was
I, that's not, that's overtake me, and why would I tell you to break the speed limit?
no, I, I, yours, I,
No, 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 no. That is the movement I did.
ah,
Police officer ever tell you to pass at the speed limit?
oh,
You're doing a hundred and ten kilometres past the police officer.
yeah, yeah. So, so <laughs> because I know,
That's, yeah, that, that's not thinking, eh? Did you ever think to move into the left lane, which the road code tells you to keep left?
no,
No, that was, that's what I was telling you to do.
ah, I never, I didn't, I didn't understand it.
The road code says keep left whenever possible, and you're out in the right lane with no one in front of you.
Yeah,
I was in the left lane, or the middle lane as it was.
yeah, yeah,
You don't sit out in the right lane.
yeah.
You have your driver's license, please.
I thought, I thought you signing me to pass because you are going to the left.
Yeah, well, that you're, you're mistaken, 'cause that is the overtake sign.
Yeah, yeah,
World that would tell you to exceed the speed limit.
yes. Sorry for that.
Okay?
I, I misunderstand.
Okay, bye.
Ayun, kinuha niya nga yung aking lisensya. Tinitignan ko siya sa rearview mirror, parang galit nga siya dahil nagpapaliwanag nga ako. Pero ewan ko kung bakit nagkaganon nga. Ah, nalito lang kasi ako dun sa yung sinyas niya kasi. Sa tingin niyo ba, kayo ba mga nagmumotor, sa tingin niyo ba, ano, mali ba yung ginawa ko dahil nag-overtake ako sa kanya? Habang tinitingnan ko nga yan sa, sa dun sa mirror, dun sa aking rearview mirror, kabadong-kabado na ako dahil sabi ko gastos na to. Wala na, nahuli na talaga ako. Akala ko, pataas, bigla niya nga pinatay yung ano, yung kanyang ilaw dun sa kanyang motor. Iniisip ko kung anong naging desisyon niya. Inaantay ko yung talaga magiging desisyon niya. Pero talagang expected ko na talaga itong, ito talaga, babayaran ko na talaga ito. Kasi wala na, nahuli na nga ako eh. Nagpaliwanag naman ako. Hindi ko alam kung talagang mali talaga yung ginawa ko dahil na-, nag-overtake ako sa kanya. Yun yung sinasabi niya. Pero ang sinyas niya nga, sabi niya, tumabi daw ako sa, ano, sa gitna. And huwag daw ako mag-stay doon sa speed lane. Doon sa fast lane nga. So ayun nga, ang dami niyang sinusulat. Kasi tinitignan niya yung aking plate number, patingin-tingin siya eh. Doon talagang kabadong-kabado na ako. Sabi ko wala na talaga. Umagang-umaga, may bayarin na akong nag-aantay. So ayan nga, nung papalapit na nga siya, iniisip ko kung ano magiging desisyon niya.
Okay, I'm not going to issue a notice today, but you need to pay more attention.
Oh yeah. Yeah, sure.
Okay?
Yeah.
Keep left when possible, and don't ever think that a police officer is going to tell you to break the law, because we can't tell you to do that.
Yeah. Yeah, yeah, I do understand.
Yeah.
Because I just confuse your sign. That's why.
Yeah, because your mindset wasn't in keeping complying with the road rules.
Yeah.
So switch on, focus on your driving task, get where you need to safely, but don't breach the road rules, okay?
Yeah. Yeah, yeah. Thank you so much.
Okay.
Because I do understand the motorbike, when you're signing the motorbike like this, you must be fast.
Yeah. My arm was going that way.
Yeah, <laughs> yeah. Sorry for that.
Yeah. Okay.
Sorry.
Now you're on, you've got a very short shoulder here.
Yeah, yeah.
Okay, so you have to get your speed up and move out safely at, at road speed, okay?
Yeah, yeah. Yeah. Thank you so much. Yeah, thank you so much, sir.
Okay, drive safely.
Bye.
Wind your window up.
Yeah.
Yun, parang nabunutan ako ng tinik dun sa pagkakasabi niyang I will not show up your notice today. Para akong nakahinga dun ah.
Para akong nakatawad ah. Buti na lang siguro napag-isip-isip niya rin na mali din naman talaga yung ginawa niya kasi bakit siya nag-sign ng ganun. Kasi yun talaga ang pagkakaintindi ko. Akala ko niya talagang pinadadaan niya na nga talaga ako dun sa ano, akala, akala ko talaga pinabibilisan niya. Kaya ako naman binilisan. Grabe talaga yung kabaw kanina dun ah. Uh, buti na lang. Shout out sa'yo, Manong Pulis. Shout out.